Kayo, maganda siya. Tama.
Talbog ka, talbog.
Oo, pin na pin.
Maganda siya sa akin pala ngayon, ano?
Oo.
Yun? Ayoko. Mas maganda pala siya sa akin. Ngayon ko lang nalaan. Nanalo siya. Inipit niya ako.
Oh, Ari.
Bibingka po yan.
Tawa ka't mahabag.
Nay, nanalo ka ba ng one thousand?
Hi!
Nanalo ka ng one thousand?
Aha!
Oo.
No more!
Ate, wag kang gumaganyan.
Ay, basta!
Hi! <laughs>
Ay, ya, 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 ya,
Ayan.
Kuha mo, kuha mo, kuha mo.
ya, ya,
Oh, ibigay siya, ibigay siya.
Patay ang nanay. Dahil siya doon. Ada! Unang punta ka doon. Ako, yung ano mo, masyado, grabe.
Nanalo ba siya ng ano? Magkano po ang perang napanalunan?
Ah! Isang libo.
Nanay, kaya ka pala masaya. Balik mo sa akin two hundred ko.
Wala na, binili ko na ng bigas, binayad ko sa gown ko, pinamasahe ko.
Ay ba, akala ko ba
Kala ko ba hindi ko nagsinungaling ka talaga, nanay? Ba't ako niloloko mo?
Na. Sabi walang bayad.
nanalo ka?
Sabi mo hindi ko nagbayad ng gown. Huwag kang magsinungaling, nahuhuli kita sa sarili mong dila.
Ako na nga. Hindi. Na, kasi, ganyan oh.
Kasi nanalo siya. Pero kung natalo, natalo siya.
Nanalo. Kung natalo, babayaran niya si Bebe.
Ay, dapat magbabayad.
Kaya dapat magbabayad. O siya.
Wow, magbayad ka na ng kuryente natin.
Wala nga.
Paano, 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 paano? Ay, paano? Dito, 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 dito.
Hindi, eh, sa mga talalamunan kasi ikaw.
Ang tigas sa katawan.
Bumalik! Basta ka. Basta ka, ikaw naman. Ilang taon ka rin nakasigaw. Ang tagal naman.
Ay.
Sabi ko, palibre ko na. Yung question sa'yo.
Oo.
Ano ba tanong sa kanya?
Sabi na, ay, dahil eka ng lending company, bakit sa London ka eka nag-loan?
Hindi na. Kab
Ah, tapos?
Ang kasagot-sagot eh.
Ano sagot? Ano sagot? Ano sagot? Ano sagot?
<laughs>
Ano sagot?
Sabi ko na, ano sagot ulit eh?
Ano sagot mo, Nay?
Nakalimutan ko na. <laughs>
Malayo sa tanong eh.
Ano sagot?
Hindi, kinakabahan ako.
Pero sabi niya,
Dapat kasi sabi mo maganda dito kasi kamo sana.
ikaw.
Eh, di ba sinabi ko?
Ah, kasi maganda Eka dito, eh, kanya kasi iba na yung sa kwan.
Ah!
Kasi Alan, hindi mo pinasuot yung mga bao, eh, baka yung mama mo na first prize.
Ay, hindi ba ikaw ng first place?
Okay, fourth place nga lang.
At least nasama sa ano, ranking.
five hundred lang.
Ano, five hundred.
Puro five hundred. Lahat, pati yung may corona, five hundred.
Uy, kailangan dumating.
Ay pare, kamusta? Saan mo na?
Yung palang presentation five hundred na.
Five.
Tatanga kasi Ate Tess eh. Sa first ten eh, may isang libo sinabi.
Wala. Na ano, nagkamali daw, humingi ng sorry doon sa aming sampo. Dapat nga eh, nakipagpita kami, ayaw na pumayag.
Ba't anong nangyari?
Kasi yung announce yun eh. Yung first ten eh, isang libo eh.
Oo. Ayaw pumayag ng mga impaktita.
Ay, bakit? Si Kenji, nagkakanta ko kay Ate Tess kayo, sa totoo lang eh.
<laughs>
Eh, kasi siguro may ano. Kanina, naghahanap. Wala akin ka. Ang tapo naman ang anong years na yun.
Ay, hindi. Yung gown talaga, nagandahan nila, ma'am.
Oo. Daw dyan.
Sa gown.
Eh, lalo mo ito si Ate Tess eh. Tawa na kami. Daw, itim daw nung.
Ay, oo, kamay po is.
Ah, saka hindi. Kung si, kung si Ate Ila ang buhay, siya ang P O natin. Oo.
Oo.